Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Yamaha Mio AEROX one five five Update Part two, kung saan ikakabit na natin ang ating bagong nabili na piston at saka block. So yun guys, nakabili na po tayo ng bagong set na burkit ng ating AEROX one five five.
Okay.
So ito po ay replacement lamang at hindi ito original. So yan po ay standard. Yan po ay standard. So ito po ang kanyang bagong block. Para din siyang genuine tingnan, pero po ito ay class A, no?
Okay.
So ang block na nabili natin guys ay nakahalaga ng two thousand four hundred fifty pesos. So yan po ang pinakamagandang class A na nabili natin. Yan po ay Tiger. Meron din naman pong uh, class A na nakahalaga ng two thousand one hundred pesos. So yan po ang ating original na gasket na binili para sa kanyang cylinder head. So walang budget si Bossing guys, pambili ng genuine kasi po ang genuine ay nagkahalaga ng mga nasa four thousand o black set. Medyo may kamahalan na. So ang budget ni Bossing is class A, labor, oil, at saka coolant. Siyempre before natin i-assemble ang ating uh, piston, i-assemble muna natin ang kanyang rings guys. Bibigyan ko ng idea kung paano siya i-assemble ng step by step ang ating limang rings sa ating piston. So siyempre sa ating uh, piston guys, meron siyang limang ring, no? Yung tinatawag nating expander ring, dalawang manipis na oil ring, at saka dalawang compression ring. So tulad ng ating nakagawian, ang ating unang inilagay ay ang kanyang uh, expander ring o yung kulubot na ring.
Okay.
So yung matagal sa ating channel guys, alam nila yan kung ano ang paraan natin o diskarte kung paano natin ikabit yung mga rings sa ating piston. So mayroong isang ring end gap, depende na rin sa inyo kung saan nyo ilagay o position ang ring end gap ng ating expander ring. So pwede sa gitna, pwede sa tagiliran, pwede sa may butas ng pin. So next, ilagay natin ang dalawang oil ring na manipis. Ang mangyari, uh, dalawang ring ang ilalagay, ilalagay natin sa ating expander ring. So magiging palaman yung expander ring natin guys sa dalawang manipis na oil ring. Ilagay natin sa ibaba yung una. So yung ring end gap naman niya, ilagay natin sa dulo o sa tapat ng uh, butas ng pin. So yung isa naman, yung sa kabilang butas naman ng pin, ilagay natin yung isang oil ring natin. Ang importante is hindi sila magkatabi para maiwasan natin magkaroon ng leaking o makapenetrate yung oil sa ating cylinder head. So depende rin sa inyo guys kung ano mga diskarte nyo, no?
Okay.
Ang importante is hindi talaga sila magkatabi. So kasi po ang mga rings natin sa loob ng ating liner ay unti-unti yung umiikot ng dahan-dahan. So mas maigi is mayroon nakadistansya silang dalawa. So yan po ang kanyang ring end gap. Sa kabila naman, nandyan ang kanyang ring end gap.
So next natin ikabit ang kanyang compression ring. So kadalasan sa compression ring guys is meron kayong makitang kulay puti at saka kulay itim. Yung tulad ng nakagawin natin is inuuna natin yung kulay itim. Kung meron kayong makitang litra or number, ipoposition natin yan sa itaas. Huwag natin ilagay sa ilalim. Kung nakamali man is wala tayong magawa dyan. Basta importante kapag nakita nyo yung ito, at least dagdag ideya na kapag makita kayo ng numero sa ring, sa itaas natin yan itapat. So, yan. Yung kulay itim na ring ang lagi natin nilalagay sa gitna. Next naman is yung uh, ring natin na kulay puti. So, kapag meron kayong makitang dot, ibig sabihin nasa exhaust position ng ating piston. Dot or arrow lang ha, nakaposisyon sa exhaust. So, halimbawa, kung wala kayong makitang dot o arrow, ay N lang, ibig sabihin nasa intake position ng ating piston o nasa ibabaw na bahagi. So tulad ng ganyan guys, meron kayong makitang letra, sa ibabaw natin yan ilagay. So ganyan lang po kadali at kasimple kung paano natin i step by step ang kabit, ang pagkabit ng ating piston ring sa ating piston. So sa dalawang compression ring, yung isang gap nasa ibabaw, yung isa namang gap sa ilalim. Depende na rin sa inyo kung saan nyo gustong ilagay. Basta importante is hindi sila makatabi. So i-assemble natin ang ating piston sa ating connecting rod. Tanggalin muna natin yung nakabalot sa ating piston pin. At siyempre lagyan natin ng oil ang ating crankshaft muna at saka daanan ng uh, piston pin para maganda ang pag-ikot uh, ng ating crankshaft before siya aandar guys. Kasi napa, nasa ilalim pa yung oil, matagal pa yung makaangat. So, mas maigi lagyan natin ng oil na kaunti. So yung dot na yan, nasa ilalim yung nakaposisyon. At siyempre lagyan natin ng oil ang daanan ng ating uh, piston pin. So need pa rin i-break in guys ha, ang motor na ito. Huwag mo na pakargahan o magkaroon ng back ride kahit isa lang. So at least mga one week lang na break in, dandahan ang takbo.
Okay.
Kahit ito ay hindi rebore, ang importante is hindi natin mabigla yung piston natin sa ating liner. Baka magkaroon na siyang gasgas o ma-overheat siya. So tamang break in lang, mga thirty to forty lang ang takbo per kilometer. So ilagay na natin ang ating piston sa ating connecting rod. Si Bossing guys ay walang budget no, kasi nasa mga five thousand to five five o six K ang budget lang niya sa kanyang motor. Kasi nabigla siya sa nangyari sa kanyang motor at hindi niya alam kung saan siya kukuha ng pera. Ganun pala kamahal ang genuine na uh, cylinder block kit. Sa mga four thousand pesos daw yung nagkanvas si Bossing. So, siyempre kahit matagal tayo sa ating uh, profesyon na pagkakabit ng piston lock, ay lagyan pa rin natin ng basahan guys, para iwas uh, aberya kung sakaling lilipad yung lock sa loob ng ating makina. Mas nakasiguro na takpan natin ang basahan yan.
para hindi tayo magkaroon ng problema. Kahit matagal lang tayo sa pagkabit ng piston guys. Hindi natin maiwasan na magkaroon tayo ng uh, pagkamali. So mas maigi is uh, iwasan na lang natin. Lagyan natin ng basahan. So yan, nilagay natin ang ating lock. Ikot-ikotin lang natin hanggang sa nasa po, tamang posisyon o sa kanal nakaposisyon ng ating piston lock. Para hindi siya lilipad guys kung sakaling andar ang ating motor. Malaking disgrasya pag once na lumipad ang ating ring at mahuhulog sa ating crankshaft. Masisira ang ating liner ng dahil sa piston pin kapag lumipad yung lock. So next natin ilagay ang ating base gasket. So itong base gasket guys ay hindi ko pinalitan ng bago since okay pa naman siya at wala nang gaanong problema dyan sa base. So pwede natin siya ibalik as long as wala siyang uh, gaanong problema or napupunit natin siya pagtanggal. So ang pinalit lang natin o binili natin ay kanyang cylinder head gasket. Ito yung pinaka-importante guys kasi nandun yung uh, combustion at the same time nandun umiikot ang ating coolant sa pagitan ng head at saka sa ating block. Next naman natin ilagay ang kanyang cylinder block. Siyempre before natin siya ilagay guys, lagyan natin siya ng oil sa loob ng ating liner para automatic may lubrication ng ating piston hanggat hindi pa ito nakaakyat yung oil sa ating liner. Mas maigi, lagyan natin ng pampadulas. Pati na rin yung piston rings, lagyan din natin ng oil yan, no? Ay, siyempre, before natin makalimutan guys, ay shout out muna sa lahat ng mga suki natin tagapanood. Lalo na sa ating mga silent viewers na patahimik na nanonood sa ating mga videos na in-upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo ng Diyos at lagi po kayong mag-iingat sa pagmamaneho. God bless ating lahat. So ayan, naipasok na natin ang ating piston ng dahan-dahan. Huwag lang natin biglain kasi yung piston kit na binili natin ay isang replacement lang guys. Baka maputol yung ring kapag minamadali natin. Ito yung pinaka-importante na kailangan tayo na ng mahabang pasensya sa pagkabit ng ating piston at saka piston ring sa ating cylinder block. So yun, ipasok na natin ang dandahan. Pwede na natin ipasok ang kanyang timing chain. Baka malimutan, makalimutan natin guys. Pati yung tensioner tosser niya sa ibabaw. Pasok din natin sa ating cylinder block. So yan. So ang N MAX at saka Aerox pala guys ay halos magkapareha lang o magkapareha lang po ang kanilang block at saka block seat. So kapag tayo ay nagtatap, automatic, itatap na natin ang ating piston. Dapat nakalevel yan sa surface ng ating block. Ang purpose niyan guys ay hindi na tayo mahirapan itap ang ating magneto. Automatic, naka-align na yung timing mark natin sa ating magneto at sa ating piston. So hindi na tayo mahirapan pa once na-tap na natin ang ating piston.
Okay.
So next ating ilagay ang ating chain guide, syempre.
Pagkatapos ng chain guide, yung head gasket natin. So yan po ay nakahalaga ng two hundred pesos guys, no? Yan po ay genuine mismo. At yan po ay nabili ko sa Yamaha Center. So yan po ang dapat natin palitan. Aux lang yung base. Ang importante yung head kasi nandyan po yung pressure. At the same time, yung uh, nauna nating head gasket ay medyo nagkaroon na ng problema sa kanyang uh, surface. Ilagay na natin ang kanyang cylinder head assembly. So nilinis ko yan guys. Ang gamit kong liha ay one thousand, no? Para matanggal yung mga dumi-dumi o mga carbon na nakapatong sa kanyang combustion chamber at the same time sa surface ng ating cylinder head para maiwasan natin magkaroon ng uh, overheat at possible magkaroon ng leaking sa ating coolant sa ating combustion chamber.
Okay.
So yan lang po ang ating mga simpleng diskarte guys para maiwasan natin ang mga ganong senaryo na possible mangyayari pa lang kapag tayo ay uh, mapaandar natin ang kanyang motor pala. So siyempre may dowel yan, kailangan muna natin itama yung dowel para masalpak na natin ang ating cylinder head. Yun. So ilagay na natin ang apat na washer, apat na nut, ilagay na rin natin. Ay siyempre kung kayo ay bago pa lang sa ating channel, kung sa tingin mong video itong ginawa ko ito ay malaking tulong at makaresolba sa problema ng iyong motor, ay siyempre huwag mo sana kalimutang mag-subscribe at pakipollow na rin sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat. So ilagay na natin ang apat na nut. Higpitan natin ng kaunti para lalapat yung ating gasket sa ating cylinder head at saka cylinder block. Kaunti lang guys, huwag mo natin i-final o ipinali. So X, X pa rin ha, X. Yan, para hindi tumagilid yung cylinder head natin. X lang. So isa sa ibaba, isa sa ilalim, at isa naman sa ibaba, isa naman sa ilalim, left at saka right. So kapag mapil na natin na medyo lumapat ng ating head, saka natin ilagay yung dalawang stud bolt sa loob ng ating cylinder head. So hindi na tayo gumagamit ng uh, torque wrench guys, no? So ang ginagamit na natin ay peeling wrench. <laughs> Peeling wrench lang natin gamitin kasi wala naman tayong torque wrench. At the same time guys is uh, sanay na tayo sa mga ganitong diskartihan sa pagtrabaho, no? Na hindi na gumagamit ng torque wrench. So aside sa hindi tayo gumagamit is wala din, wala din tayong torque wrench guys. So peeling wrench lang ating gagamitin yun. Tamang higpit lang. Basta estimate nyo lang yung uh, lakas ng paghigpit niya. Hindi mas masyadong sobrang lakas, baka maputol yung stud bolt. Ang importante is ma-feel nyo na uh, sapak na sapak ang inyong cylinder head. Lalo na sa mga ganitong design na uh, water cool.
So kapag pila natin na medyo mahigpit na yung apat na nut, saka natin ipinalay yung dalawang stud bolt sa ating tagilira, tagiliran. So yun, higpitan natin ang dalawang allen bolt na mataas na yan guys. I-final na natin yan. So siyempre kapag tapos na natin mailagay ang lahat na dapat natin ilagay para maipitan natin yung cylinder head at saka cylinder block, pwede na natin ikabit ang kanyang camshaft sprocket. So dito naman guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano i-timing. So yung guhit na yan, yan po ang kanyang timing mark. So dapat yung guhit na yan ay nakatapat. Ya, maya-maya na, tuturo ko maya sa guys. Na ikutin mo natin ang kanyang camshaft, medyo tumigas kasi nasobrahan ng linis ng gasolina. So lagyan mo natin ng lubrication o oil para mawala yung gaspang na ikot niya. Babalik, babalik sa <laughs> smooth. Nasobrahan natin ako ng linis kaya nag-stack up yung bearing natin. So konting oil lang papadulas, uh, para lambot ang ikot ng ating cam bearing. So let balik natin yung pagkabit ng kanyang camshaft. Sa kanyang camshaft is meron tayong makitang guhit. So yung guhit na yan guys, yan po ang kanyang timing mark. Dapat nakatuon dyan sa bolt na kulay puti. Dapat dyan naka, uh, align yung timing mark natin. Since nakatap ng ating piston, so pwede na lang hindi natin uh, sisilipin yung timing mark ng ating magneto. Isa rin yun sa problema ko guys kasi nakalimutan ko ipakita sa inyo yung design ng kanyang timer mark sa magneto. So makita nyo doon na timer mark, timing mark pala sa iyang magneto ay isang guhit lang. Isang guhit lang guys. So yung isang guhit na yun dapat nakatapat sa arrow sa ibabaw ng crankshell ng kanyang makina. Pero no need na guys, pag once matapat na nyo o maitap nyo ng piston, automatic nakatap na rin ang magneto. So ang gawin nyo is dapat itap, it, uh, itapat nyo lang yung guhit na yan sa bolt na kulay puti.
Okay.
Yan guys. Yan po ang kanyang uh, palatandaan na nasa tamang posisyon ng ating camshaft sprocket. So ikot-ikot na natin ang ating gear. So yung tinuro ko sa arrow guys, dapat dyan yung nakatapat ang guhit na tinuro ko sa kanyang camshaft sprocket. Automatic nakatap na yan. Sa camshaft naman, paano ba nalaman ito ay naka-close? Simple guys, nag, uh, libre po ang pag-ikot ng ating cam bearing tulad ng kanina, no? At the same time, yung apat na balbula natin is meron siyang clearance. So I mean to say, ang ating cam lobe ay naka-close position o ating mga balbula is naka-close position.
Okay.
Kapag ganun is madali na natin ma-access o maikabit ang ating camshaft sprocket sa ating camshaft. So, siyempre guys, huwag natin kalimutan ilagay ang decompression release. So para yung parang sinuksok natin sa kanyang camshaft guys. Yan po ang kanyang decompression release. Nakasabay na parang arm na yan sa ating camshaft sprocket. Ilagay na natin ang kanyang camshaft sprocket guys. So huwag niyo kalimutan itapat yung mark na yan at saka yung bolt na kulay puti. So pwede na natin ilagay ang kanyang bolt. Pwede na natin ilagay ang kanyang eight millimeter na bolt.
Since naikabit na natin ang kanyang camshaft sprocket sa tamang posisyon. So, huwag muna natin higpitan yan guys. Ang next muna natin gawin is ikabit ang kanyang tensioner tosser. So, check muna natin yung kanyang decompression kung gumagalaw ba. So, yan guys, ganyan po dapat ang kanyang decom- decompression. So, lagay muna natin ang kanyang gasket. Tapos, ang kanyang tensioner tosser. Tapos, ang dalawang allen na bolt. So, saka natin luwagan ng pa-counterclockwise o pa-release para itutulak ang kanyang timing chain.
Okay.
So, yan. Counterclockwise po guys, pa-release. Yan po ang kanyang position. Kapag niluwagan natin ang ating tosser, lagay natin ang kanyang takip. So, kapag malagay natin ang kanyang rubber na yan guys, pwede na natin i-retaining ang kanyang bolt na eight millimeter. So, igpitan natin yan. Huwag natin kalimutan. <laughs> Baka sa sobrang busy natin, makalimutan natin i-retaining ang bolt na yan. So, ikot-ikotin natin. Lagyan natin ng oil ang kanyang timing chain para smooth ang pag-andar. Smooth pala pag-ikot. Kasi matagal po makapasok ang ating oil sa ating timing chain. Mas maigi, lagyan natin ng pampadulas. So, siyempre kapag uh, nakumpleto natin ang lahat, ang pinaka-last is ang kanyang valve clearance ng ating apat na valvula. So, meron may lagitik yan guys, sa pakinggan nyo. Diba? Tak, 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 tak. Sobrang luwag. Ang gagamitin nating feeler gauge ay zero point zero five guys. Yan po, pinakamanipis. So, gumagamit tayo na ngayon ng feeler gauge. Mas maigi is may valve clearance po kapag mga Yamaha guys. Para maiwasan natin magkaroon ng loss of compression. Sakit ng mga Yamaha kapag walang clearance, itutulak nilang valvula. Ang dahilan kung bakit magkaroon ng hard starting sa umaga. So same po ang ating gagamitin na zero point zero five na number na o kanipis ng ating feeler gauge sa intake at saka sa exhaust. Lods, Idol, Boost, pwede bang hindi gumamit ng feeler gauge? Feeling gauge na lang? Yes, pwede guys. As long as alam nyo ang distansya o clearance ng mga balbula natin. Yung tamang tansya lang o estimate kung wala kayong feeler gauge. Pero itong video ito guys ay pinakita, ipinakita ko lang sa inyo kung paano gamitin ang ating feeler gauge.
So, zero point zero five po ang gagam-, ginagamit natin. Yan po ang pinakamanipis. So, kung anong ginawa nyo sa intake, same pa rin na procedure sa exhaust. Since ang exhaust po ang pinakamaluwag na balbula ng ating, uh, makina. So, ika-, ipaparehas na natin ang kanyang clearance, above clearance, zero point zero five. Yan. Kasi sobrang luwag po kayo na kung narinig nyo is meron siyang lagitik. Since kahit hindi natin narinig yung andar guys, pero pag hinawakan natin ang kanyang clearance pa itaas, grabe sobrang luwag talaga. So kailangan isigpitan natin para ma-eliminate natin yung kaunting ingay na lumalabas sa kanyang makina.
Okay.
Tinanong ko si Bossing, Boss Lods, ito bang motor mo is medyo malagitik ba tuwing umaga? Lalo na't ang oil ay hindi pa nakaangat. Siya sabi niya meron na siya narinig, pero hindi na sure kung yun ba talaga ang balbula. Sabi ko, sabi ko naman sa kanya is napakaluwag po ng inyong balbula. Sa loob ng apat na taon daw, sabi ni Bossing, o tatlong taon ba itong motor niya, is never pa itong na-check ang kanyang makina o valve clearance. Kaya itong nangyari sa kanyang motor guys, natuyuan ng langis. Dahil hindi niya naalala kung kailan niya ito pinalitan ng langis. <laughs> At wala rin siyang ideya na yung langis pala ay unti-unting naubos dahil sa init ng ating makina. Kahit walang leaking ang ating makina guys, nag-evaporate po ang oil. Kaya yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng overheat. So, dapat mga one thousand to one thousand five kilometer magpapalit na kayo ng oil kahit anong klase pang service ang ginagamit niyo sa inyong motor. Mapa-service sa pag-aaral, sa trabaho, o ginagawang pangkabuhayan. Na pag-adjust sa ating valve clearance, ilagay natin ang ating cylinder head kasama ng ating o-ring. At syempre, ilagay na natin ang apat na bolt na tinanggal natin. Itong thread ng ating cylinder head guys, kung saan nilagay natin ang apat na bolt ay, uh, hinantapan ko siya ng six millimeter, no? Para smooth ang pagbalik ng ating mga bolt. Kasi nung unang tinanggal natin yan, is napakatigas yan tanggalin. Buti na lang ay hindi naputol ang isa sa mga bolt na yan guys. Isa pa naman to sa mga issue sa mga Aerox at saka N MAX na maputol ang mga bolt sa takip ng ating cylinder head. So, depende na rin sa inyo guys kung gusto nyo daanan ng hantap o hindi. Importante is uh, smooth ang pagbalik sa ating mga bolt. So, next ating gawin guys, ilagay na natin ang ating impeller. So, kita nyo bang tabas na yan sa ating bolt? Yan. Dapat dyan po nakatapat yung uh, uh, impeller din natin guys, na parang bolt na nakausli.
Okay.
So, ang purpose niyan is sumasabay ang pag-ikot ng ating impeller kapag umaandar na ang ating motor. So, medyo may katigasan po ang ating pagbalik niyan kasi mahigpit po ang kapit ng ating o-ring ng ating cylinder head. So, kapag hindi niya nakatapat, mahirapan tayong ipasok yan guys. Kapag tumapat yung bolt at saka yung impeller, automatic papasok ang dala ang impeller na iyan. So, yan ang po tandaan na goods ang pagkabit ng ating impeller. So, tatlong bolt po ang nakalagay dyan, isa sa itaas at dalawa naman sa ilalim.
So makita nyo naman ang level o distansya ng ating impeller once hindi ito tumama sa ating bolt sa ating camshaft sprocket. Kapag lapat na lapat ang impeller natin sa ating cylinder head, meaning to say guys, nasapak ng tama ang ating impeller sa ating uh, bolt sa ating camshaft sprocket.
Okay.
So ang next ating ilagay naman ang kanyang water joint. Tanggalin natin ang dalawang bolt na yan. So dyan po nakalagay yung water joint natin na connect sa ating radiator, sa ating cylinder head, at saka sa ating cylinder block. So merong o-ring yan guys na maliit. So dapat nakalapat din yan sa loob ng ating cylinder head para maiwasan natin magkaroon ng leaking sa ating coolant. So yan na lang kulang guys. Pwede na natin ibalik ang ating makina sa kanyang motor.
Okay.
Para marinig na rin natin ang tunog ng kanyang makina kung tama ba ang ating trabaho at wala bang issue. So yan po ang kanyang buong makina. Naibalik na natin ang lahat na natin <laughs> ibalik. Wala na ba tayo nakalimutan dyan? So ito yung kanyang piston. Klarong-klarong overheat. At ito naman ang kayod ng kanyang cylinder block. So guys, huwag niyo kalimutang mag-P M S kung ayaw niyo magkaroon ng ganitong issue ang inyong motor. So ilagay na natin sa, sa kanyang chassis para mapaandar na natin ang kanyang motor.
Okay.
A few minutes later.
So ito na guys, nailagay na natin ang kanyang makina sa kanyang chassis. Ang next natin gawin ay kabit na natin ang kanyang throttle body. Tanggalin natin ang takip sa kanyang intake manifold. So ang purpose niyo guys, para maiwasan na makapasok yung mga dumi-dumi o mahulugan ng bolt ang kanyang uh, intake manifold. So ilagay natin ang kanyang gasket sa kanyang intake manifold, sa kanyang throttle body pala. So siyempre sa kanyang throttle body guys is meron dalawang bolt niyan, puro alin. Pagkatapos ilagay natin ang dalawang kable sa kanyang throttle body. Ilagay din natin ang dalawang allen bolt sa ibabaw ng kanyang throttle body. Holder ng kanyang throttle cable. Yung four millimeter na bolt na yan guys. So siyempre huwag natin kalimutang higpitan. Ibalik natin ang lahat ng mga sakit at tinanggal natin sa kanyang T P S, sa kanyang I C, at siyempre sakit sa kanyang injector. At siyempre ang kanyang gasolina, ibalik din natin guys. So yun na, ibalik natin halos lahat. Ang kulang na lang is ang kanyang coolant at siyempre ang kanyang engine oil guys. Para mapaandar na natin ang kanyang makina.
So ito na guys, kabit na natin ang kanyang battery. At siyempre nalagyan na natin ng coolant at nalagyan na natin ng engine oil ang kanyang makina. So ang next natin gawin ay siyempre paandarin na natin ang kanyang motor. Since naikabit na natin lahat ng mga tinanggal natin sa kanyang makina. So natin ang susi at siyempre paandarin na natin. So yun guys, umandar ng kanyang motor.
Amazing!
At siyempre parinig ko rin sa inyo ang makina pagkatapos natin ikabit ang kanyang muffler at saka air cleaner. Smooth.
Oh my God! Wow!
Hindi makukumpleto ang ating pag-overhaul guys once hindi natin na-check kung mayroon bang oil na pumapasok sa kanyang cylinder head. So kapag makita nyo ang bolt na maliit na yan sa tagiliran ng kanyang throttle body, bali yan po ay six millimeter na bolt guys, no? So luwagan nyo lang siya counterclockwise. Kapag may oil na tumatagas dyan, matik na yan guys. Goods ang pagkabit ng inyong cylinder head at saka cylinder block at hindi nabarahan ang oil passage papunta sa kanyang cylinder head.
Okay.
So sa kanya i-lock, uh, i-lock uli. So yun, ibig sabihin may oil na tumatagas, success ang pagkabit ng ating block at saka head.
Yahoo!
Basta advice ko lang sa inyo guys, lalo na sa mga scooter user, huwag kalimutan mag-change oil ng one thousand to one thousand five kilometer. Yan po ang pinaka-importante sa motor ninyo.
Okay.
Yan muna guys, no, sa araw na ito, sana may natutunan naman kayo. At napakahaba nating video, maraming maraming salamat. At siyempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa ating napakapoging mekaniko. At siyempre sa ating customer at sa aming kapitbahay. Ride safe, God bless. Ayos.
Salamat, kuya.
Okay, sige, ingat, ingat. Palitan lang battery.